Sapat naman ba yung kinikita ni mister?
Ano po, kinukulang din po. Kailangan maging matatag ako. Kailangan lahat ng gagawin ko, alam ko paano sila i-handle.
Kung sa karamihan, ang balloon pump ay para sa mga bagay na kinakailangan palobohin, ngunit para sa inang si Diana Rose Fabros mula sa Malobago, Daraga, ay mas higit pang gamit ang pump na ito. Ito kasi ang nagsasalba sa kanyang anak sa tuwing sinusumpong ito ng hika. Sa kabila ng kahirapan at kagipitan, diskarte ang nanaig para kay Diana upang maisalba lamang ang paghihirap ng kanyang anak.
Siyempre, kung saan-saan pa ako naghahagilap, hanap pa ako ng mahihiraman. Nahirapan po siyang huminga. Di, nag-ano ko ng hangin sa kanya. Tapos, yung pag may sipon po siya, sinisipsip ko po talaga yung <laughs> ano, yung sipon niya para maano lang po, maluwagan siya sa paghinga niya.
Dahil rito, inimbita ng aming programa si Diana Rose upang personal na makapanayam matapos matanggap ang kanyang panawagan.
Mo ito ginamit itong pambomba ng lobo?
Ano, ma'am, actually po, twice ko na pong ginawa yun.
Nakatulong naman kay baby yung ginagawa mong pambomba?
Opo, ma'am. Kahit mahirap po talaga magmano-mano kasi matigas po yun. Kasi pinupush po yung hangin nun doon.
So, ibig sabihin, nakakatulong sa paghinga ni baby.
Nakakatulong po siya.
Opo.
Tapos yun, nakakatulog na po siya. Kaso mga 30 minutes po, gano'n na naman po ulit.
Uulit ka na naman.
Ano po, laging findings po sa kanya is pneumonia po.
Pneumonia talaga.
Opo.
Opo. Sa lahi ba ninyo, sa pamilya, meron talagang history ng merong pneumonia?
Meron po, ma'am. Actually po, may kapatid po akong namatay din dahil sa pneumonia, asthma po.
Bukod sa may sakit na ang kanyang bunsong anak na si Atalia, ay mayroon ding kinakaharap na sakit ang kanyang panganay na anak na si Amara.
Lalo po, dalawa po yung nagme-maintenance. Yung panganay ko din po nagme-maintenance.
May sakit din?
May sakit po.
Ano din ang sakit ng panganay?
May ano po siya sa dugo, ITP po yung ano niya, diagnosis sa kanya.
Kaya hindi makakailang, hirap na hirap sa buhay ang mag-asawa na itaguyod ang gamutan ng kanilang mga anak.
Paano nyo natutustusan yung pang-araw-araw na pangangailangan ninyo at yung mga gastusin, lalo na ngayon may sakit pa yung anak ninyo?
Ano po, kinukulang din po. Kailangan maging matatag ako. Kailangan lahat ng gagawin ko, alam ko paano sila i-handle.
Dahil sa pangangailangan na nabanggit mo para sa iyong anak, sagot na ng aming programa ang nebulizer ni Atalia.
Ora mismo! Sagot
Ayan.
Yes,
na!
Sagot na, partner, yung nebulizer, nanay.
salamat. Salamat.
Oh.
Pagkatapos ng programang ito, sasamahan ka ng aming staff para bumili ng nebulizer.
Ora mismo!
Ora mismo.
At maliban pa riyan, ay makakatanggap din ng agarang tulong ang kanyang anak mula sa Ako Bicol Party List.
Kung dalhin ni nanay yung bata dito sa BRSMC, pa-check upan po natin kung ano man po yung sasabihin ng mga doktor, yung laboratory and test na gagawin sa bata, sasagutin po ng Ako Bicol. Huwag po natin
Ora mismo!
Oy!
unahin sa nebulizer yung bata.
Maraming salamat, Ma'am LB. Mabuhay po kayo. Thank you so much, ma'am. Maliban dyan, may grocery ka pa.
Ay, salamat.
Regalo ni Congressman Zaldy
<laughs>
Ayan, eto, dagdag din
Co.
Salamat po.
ito para...
<laughs>
Magaling magluto yung mister mo. O pag-uwi niya, ipaluto mo kaagad.
Ay, opo. Nais ko lang pong magpasalamat sa tulong niyo po. Ito po ay aanuhin ko po, tatanawin ko po na sobrang pasasalamat po sa
At matapos nga ng aming programa, ay sinamahan na ng aming team si Diana upang mabilhan ng nebulizer si Baby Atalia.
Nebulizer po kayo?
Kitang-kita sa mukha ni Diana ang saya dahil sa wakas ay mayroon ng bagong nebulizer na magagamit ang kanyang anak na si Atalia.
Tapos yung ano, yung anak ko, yung sinumpong nung nakaraan. Hello na hello. Hello po.
Nay, di ba may gusto kang ibigay kay Sebi?
Oo po, yung ano po. Bago pong ano, nebulizer.
Ang nebulizer!
Ayan, baby.
Ah, para hindi ka na mahirapan, hindi na mahirapan sila mama, sila papa magparapam.
Anak? Opo. <laughs> Sobrang hirap mag-pump.
Mm.
At sa sobrang tuwa ni Diana ay agad na niyang pinasubok sa kanyang anak ang bagong biling nebulizer.
Dito din ay inilahad ni Antonio ang sakripisyo nilang mag-asawa sa paggamit ng improvised nebulizer.
Ako kasi mahilig ako magkalikot ng ano. Ang nebulizer kasi is hangin siya.
Mhm.
Kaya sa akin, pumasok sa isip ko, nakakuha din ako idea doon sa boss ko na tinesting ko lang siya na pinump ko, tinesting ko yung tubo na umusok siya. Kaya lang matigas siya.
Mm.
Tinipan ko siya para hindi mas lalong mahirap. Pag hindi mo siya tinipan, maaalis siya. Ginawa ko, tinipan ko siya.
Okey.
Pagka-tape ko,
Ayan.
pag natapan mo na siya, medyo may ano na siya, pwersa na siya, hindi na siya kakalas. Siyempre, para naman sa anak ko, pagtsatsagaan ko siya na umusok siya, kahit matigas siya, kahit gaano kahirap i-pump, gagawin ko para sa anak ko. Sabi ko nga, kahit mangalay ako, magkaroon lang ng usok yung anak ko para medyo makaluwang siya ng hinga.
Sa munting handog ng programa, ang noong maingay, nakakapagod at hindi komportable ay napalitan ng bago, ligtas at kalidad na nebulizer para kay Baby Atalia.
Ano, maganda na po 'to ngayon kasi wala na siyang ingay eh.
Ay, no.
Yung dun po sa ano, yung ginagamit namin, pag binubuksan ko po yun, bibigla po yung vibrate nung ano, tapos ingay, nagugulat po siya doon.
Mhm.
Maraming maraming salamat po kasi malaking bagay po ito, malaking tulong po ito para sa anak ko. Siyempre, kahit papaano po maiibsan po yung ano niya, nararamdaman niya pag sinusumpong po siya. Tsaka marami po kayong natutulungan. Kaya maraming salamat po. Salamat Tabang Ora Mismo dahil natulungan niyo po kami sa aming pangangailangan. At kay Congressman Zaldy po, maraming maraming salamat po sa pag-abot ng tulong at ay binigyan niyo po ako ng pagkakataon para po mapansin po yung kalagayan ng anak ko.
Isa lamang si Diana sa libu-libong nanay sa mundo ang didiskarte sa buhay alang-alang sa kanyang anak. Kaya walang kahirapan o kagipitan ang maaaring magpahinto sa isang magulang na walang ibang nais kundi ang kaginhawaan para sa kanyang mga anak. At makakaasa kayo na mananatiling katuwang ninyo ang Ako Bicol, Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co.